Nakikialam pa ba si Coney Reyes sa love life ng kanyang anak na si Vico Sotto? Bilang isang ina, ano nga ba ang masasabi ng batikang aktres na si Coney Reyes sa buhay pag-ibig ng kanyang anak at Pasig City Mayor na si Vico Sotto? Sa Fast Talk with Boy Abunda, game na nakipagkwentuhan si Coney sa King of Talk. Dito ay napag-usapan nila ang papel niya sa love life ng anak na si Vico. Ayon kay Coney, hindi na siya nakikialam ngayon pagdating sa pakikipagrelasyon ng kanyang anak. Kwento niya, hindi ako nakikialam. Mayroong mga gusto tita, ipakilala natin si ganito si ganyan. Sabi ko, sorry di ako nakikialam. Tapos sasabihin nila, ang strict ni tita. Ay hindi sa strict. Hindi ako strict, kung strict ako eh, di bawal. Ayon pa sa aktres, tumigil na siyang magtanong sa kanyang anak tungkol sa mga bagay na may kinalaman sa kasintahan o sa pag-aasawa. Anya, noong araw ginagawa ko, do you have the girlfriend na? Do you like somebody? Noon yon. Ayoko na. Dagdag pa niya, he had girlfriends, friends, mga classmates niya before, mga ganyan and they will all go out as a group. You know they will go out something like that for in a break. Pero hindi naman kasi ako ano eh, alam ko na I've raised the children in a way na they know that they have the fear of God. They know what they are doing. Si Vico ay anak ni Coney sa batikang actor, comedian at host na si Vic Sotto. Samantala, mapapanood naman si Coney sa Philippine adaptation ng A T V sa Korean series na Shining Inheritance kasama sina Kate Valdez, Kyline Alcantara, Michael Sager at Paul Salas. Ipapalabas ito simula September siyam sa G A Z Afternoon Prime. Patuloy naman na tumutok sa Fast Talk with Boy Abunda, Lunes hanggang Biyernes, apat sa A sa G A Z Afternoon Prime.